Good morning, Royal Clan! What's up, what's up, mga Mawinians? This is the Princess of the Universe, Maui Sensei. Welcome sa ating bagong channel, the Hera Pond YouTube channel. Okay. Oh, as promised, magre-record tayo ng video para mai-publish dito sa Hera Pond kasi dinedemand yan ng YouTube. Huwag daw nating ititiwangwang ang ating bagong channel, di ba? Ito po ay backup natin kasi yung ating Princess Maui channel ay pinarurusahan ng YouTube. May mga violations daw kaya tinatanggal yung ating revenue doon. So kaya tayo gumawa nitong channel na ito, baka eventually burahin ng YouTube ang main channel nating Princess Maui. So dapat mahanap nyo ako sa ating bagong channel. Ito nga pong Hera Pond. And alam nyo naman, di ba, nire-report-report, minamass report, nasasagasaan ng ang ibang mga kilalang personalidad, lalo na sa politics ng ating Princess Maui channel. That's why we have a backup channel now. At katulad po ng inyong prinsipesa na bumabatikos sa mga kilalang tao sa lipunan, particularly the politicians, si Miss Maharlika ay ganun din, no? Na-inspire nga ang inyong prinsipesa kasi may isang matapang na babae, ang totoong Gabriela ng panahon natin ngayon, hindi yung Gabriela makakaliwa na alam nyo na, mga salot sa lipunan, yung party list na Gabriela. <laughs> Ito ang sinira nila ang pangalang Gabriela. Gabriela Silang is one of the, di ba, national heroes of the Philippines noong panahon na nakikipaglaban tayo sa mga Kastila, panahon ng Katipunan ni Andres Bonifacio, di ba, at Emilio Aguinaldo. So nakilala ang isang Gabriela Silang noon na lumalaban, isang babaeng nakikipagdigma laban sa mga Kastila para makalaya tayo. So kung si Gabriela noong panahon ng colonial period, di ba, ay tinitingala at kinikilalang babae ng mga panahong yon. And I think that was how long already? Like 200 years almost? I think so. More than 100, 150 maybe. Eh, ngayon, ang pangalang Gabriela ay na-associate sa makakaliwa. Nakakalungkot, no? Pag narinig mo ang Gabriela, alam na this. Representative ng mga babae, pero legal front di umano ng mga makakaliwang grupo. Pero kung akong tatanungin niyo, ang totoong Gabriela ng panahon ngayon ay si Miss Maharlika. At dahil sa kanyang tapang po, pinagkakatiwalaan ng napakaraming mga informants, mga puting ahas niyang tawagin, di ba? Mga hindi na makatiis <clears throat> sa pinaggagagawa, hold on, ng mga nakaupo ngayon sa iba't ibang agencies. Hindi lang po kasi sa palasyo ang mga ahas na puti or itong mga nagsisiwalat po ng kabaluktutan, corruption at kung ano-ano pa. Aminin man nila hindi, corruption yan, mga kamkaman blues. Diba? Yang lagi may nananalo sa tayaan ng numero, nakakapagtaka rin yan mga ate at kuya.
Hold on a minute, open ko lang yung article. But si Miss Maharlika po, ang dami nagtitiwala nga na i-relay sa kanya yung mga hindi na nakakasikmura, hindi na masikmurang ginagawa ng mga nakaupo ngayon at mga binoto, nanalo, and in a point, di ba? Sa kung saan-saan sa gobyerno. Oh, eh, ayan, isinisiwalat niya sa taong bayan, lumalakas ang channel ni Miss Maharlika. Okay, hold on. Open ko lang. Saan ka na? And marami na pala ang nanginginig sa takot kay Miss Maharlika. I think ito yung mga politiko, no? Hold on. Open ko lang. Hold on, hold on a minute. <clears throat> Alright, where are you, dear? Alright. Nandito yun kay Miss Krizette eh. Eto, pakita ko sa inyo yung aking ini-scroll-scroll din eh. Kay Nograles kasi yung nai-ready ko. Ayan, about Nograles. Nagtagumpay sa pagsususpend sa SMNI Buisit nga kinabuhi. May post si Miss Krizette patungkol dito kay Miss Maharlika. Hanapin ko lang ha, scroll natin. Masipag din si Miss Krizette mag-post. Pero makes sense yung sinabi niya ha. Ato! Kitang-kita pala agad. O, ayan. And then, bigyan natin ng reaction. Intindihin natin yung post. And, yeah, magtaka talaga tayo katulad kay Miss Krizette kung bakit pinanginginigan si Miss Maharlika ng mga nakaupo ngayon. Si Maharlika, sabi niya 14 hours ago, ang daming sinabing grabe against sa kanila. Sino kaya yung kanila, no? Well, ang number one enemy ni Miss Maharlika, yung si Queen B, right? Si Queen Butod. Queen B, akala ko B nabubuyog. B pala na butod, Sus Mariosep. And then may mga binabatikos din si Miss Maharlika kay Budol Budol Man. Tinatawag niyang si Kuting, di ba? Kuting ng Norte, akala natin tigre, akala natin roar. Sabi ni Tony G kasi, roar eh. You're gonna hear me roar. Yung pala, ibig sabihin, hindi talaga powerful na, di ba, na creature si Tiger of, alam niyo na. Tigre daw ng, di ba, doon sa ibabaw banda. Tigre ng, Yung pala yung tigre, kuting laang. So, hindi nakakatakot ang kanyang roar, miyaw lang pala. Oh. And binabanatan din ni Miss Maharlika si Jollibee.
Also known as Tambi or Tamba, di ba? Ang dami daw sinabing grabe laban sa kanila ni Miss Maharlika pero hindi nila ina-acknowledge or hindi nila i-acknowledge kahit minsan. Her allegations are specific, ibig sabihin targeted. She named names, pinapangalanan talaga niya ang kanyang mga inaakusahan, buong buo, hindi takot ma-libel, di ba? And she addresses them rudely. Minumura ni Miss Maharlika lalo pag gigil na gigil at galit na galit. Pansin niyo yan kapag nagba-vlog yan tapos hindi siya masyadong bumabasa ng mga comments niyo, bati-bati, gigil na yan. Pero kapag basa pa siya ng basa ng mga comments niyo, lalo sa simula, ibig sabihin ay medyo maganda pa yung mood ni Miss Maharlika. <laughs> Pag tumalon agad yan sa topic, alam niyo na, imbiyer na yan, okay? Si Lorraine Badoy at Ka Eric, however, ay nagtanong lang kung totoo na 2 billion ang travel funds or 1.8 nga sinabi, pinakulong agad for 6 days. So, almost a week, di ba? Nagtanong lang, totoo ba na 1.8 billion ang ginastos sa kakabiyahe ng pinsan? Sama ng sama sa lakad ng pusa? Pinakulong agad. O, bakit takot silang pakialaman si Maharlika? Curious talaga ako. Oh, may nagsabi dito, nagtatago daw sa pagiging US citizen si Miss Maharlika, gamit yung constitution as a US citizen. O, inaaway-away pa si Miss Krizette. Pauwiin mo daw si Miss Maharlika sa Pilipinas, Miss Krizette, para magkaalaman. Sino naman ang syunga na uuwi ng Pilipinas? Baka mamaya pagtungtong niya sa airport, naninoy na si Miss Maharlika. Na beng-beng na. Ibang panahon ngayon sa Pilipinas. Juliet Delgado, sino ka man, kung sino ka man. Ibang panahon yan sa Pilipinas. Pag nagtanong ka, kulong ka. How much more, nagtanong lang yun si Ka Eric at saka si Dr. Lorraine Badoy, eh, nakulong na. Si Miss Maharlika hindi na nagtatanong, diretso. Diba, declarative ang sentence. Walang tanong-tanong. Ito si ganito, oh, nagre-remit ng pera kay ganyan. Ito, kurakot bumili ng mansyon. Ito, sinipa na. Hindi man lang nagsasalita. Tinanggal na yung asawa ni artista. Ito, inaratay na, malapit nang matigbak. Hindi pa rin nagsasalita ang gobyerno. Ito, umattend ng kasal. Samantalang yung mga kababayan natin nilindol and then may napaslang sa Marawi. Ito, hindi totoong nagkasakit ng ganyan. O, na-ospital lang yan sa St. Luke's. At kung ano-ano pang mga sinabi ni Miss Maharlika. Bumili ng sibuyas sa Bonina Corporate. Ang daing pasabog ni Miss Maharlika, mga ate at kuya. No? Partida, may mga araw na hindi siya nagba-vlog. Right? Bakit hindi nila ipatawag? Ang daing isiniwalat ni Miss Maharlika, pinapangalanan, may Michael Ma.
At kung sino-sino pang nasagasa, oh, 'di ba? Pero hindi pinapatawag sa... Pwede naman siguro ipasummon si Miss Maharlika, right? Kung talagang magmamatapang yung mga nakaupo ngayon, umuwi ka dito. Dapat ang magsabi nito, mga politiko, hindi ikaw na netizen. Hindi uuwi si Miss Maharlika dito. Yan siguro ang ikinagagalit ni Miss Maharlika, mga ate at kuya. Mahal na mahal niya ang Pilipinas kahit American citizen na siya. 'Di ba? Masaya siyang umuuwi dito, nakakapagbakasyon. Bumili pa nga yata ng lupa recently, hindi ako sure. You know, eventually na iniisip ni Miss Maharlika na one day magre-retire ako, baka dapat sa Pilipinas na lang ako, magpa-farm-farm na lang ako, magta-travel vlog na lang ako. Tapos naging dream pa ni Miss Maharlika na dahil nakaklose niya yung First Lady, sasama siya sa mga lakad ng First Lady. Di ba, magtuturo daw yan sa universidad, ganun-ganon, kung ano-ano pa mga gusto ni Miss Maharlika na bumuntot being a vlogger, di ba, ipi-feature niya yung ganap-ganap ng First Lady. Eh tapos ganyan. Pinapakuyog sa mga ensaymada, may mga death threat, may mga nababalitaan si Miss Maharlika na gusto siyang ipagurgor, kasama siya sa listahan ng mga Oplan ipatutumba. May recently, di ba, recent yung Oplan ipatutumba, may original listahan na hindi pa nga daw yun updated, nandun din si Miss Maharlika, yung ipinalabas nung, pinost ng isang ensaymada vlogger na pangit, na taga Leyte. So, yeah. Bakit hindi nila i-address, di ba, mga smuggling, di ba? Corruption sa Bucor, corruption sa PCSO, sa DA, Department of Agriculture, sa Customs, kung saan-saan si Miss Maharlika may mga pasabog, o sa Okada. Wala silang imik at hindi nila ina-address ang mga sinisiwalat. Fake news yan, fake news, walang ganon. Hindi totoo ang sinasabi ng butangera na yan na taga LA or what, taga California. Hindi totoo yan. Kasi pag sinabi na hindi totoo, baka ilabas ni Miss Maharlika ang ebidensya. Excited na ako sa pulburon eh. Tagal ko nang inaantay kung may video ba ng pulburon. <laughs> Diba? And yun nga po, yun may nang bigwas daw na, ano ba yun, na, ano ba siya? Nasa PDEA, ng bigwas ng abogado. Na-relieve, nag-resign na nga daw. Or something, marami daw natanggal sa PDEA dahil nga, diba, baka pinagbibintangan na sila yung mga puting ahas. Ang dami pa sabi ni Miss Maharlika araw-araw, hindi na nga niya nauubos. Diba? Kasi nga may mga iba naman siya iniintindi, may negosyo naman yan. Dumating pa si Attorney Glenn Chong recently sa US. So, bakit nga naman hindi nila pinapatawag si Miss? Pwede naman na i-invite, umuwi ka sa Pilipinas. Paki-address itong mga ano mo, isinisiwalat mo, nasasagasaan mo yung ganito, si politikong ganyan, tinatarget mo ang highest Government official in the land, tinatarget mo yung asawa, bakit hindi nyo ipatawag? Lumalakas ang channel ni Miss, ano, tatraydorin nyo na lang? Yan kaya ang balak nila kay Miss Maharlika, mga ate at kuya? Takot sila o tatraydorin nila? Paki-comment nga po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.